Nasubukan nyo na ba ang hero na si Khaleed na naka Sky Piercer? Mas mapapataas nito ang kanyang burst capability, samahan mo pa ng damage at combo ng iyong mga skills. Ang kinagandahan pa sa hero na si Khaleed, kumpleto ito mula sa mobility, flexibility, sustainability at burst damage. Maaari mo unahin ang item na Sea Halberd para sa healing reduction, Sky Piercer pang finisher, Tough Boots para sa resilience, Blade of the Heptaseas para sa physical penetration, Hunter Strike para sa brief speed up at additional na physical penetration, at Blade of Despair para sa highest physical attack. Gamitin mo ang emblem na Assassin para sa plus 14 adaptive penetration, plus 10 adaptive attack at plus 3 movement speed. Rupture para sa dagdag na 5 na adaptive penetration. Master Assassin kung mag-isa lamang ang hero na malapit sa iyo, madadagdagan ng 7% ang damage na kanyang matatanggap. At Lethal Ignition kung ikaw ay magde-deal ng damage na mas malaki sa 7% ng max HP ng hero ng iyong kalaban tatlong beses sa loob ng 5 seconds, masusunog ito gamit ang additional na 162 hanggang 750 adaptive damage. At depende pa ito sa iyong level, ngunit may cooldown na 15 seconds. Karamihan sa mga viewers ko ay di pa naka-follow sa page ko. Sana ay may time ka para pindutin ang follow button para lagi kang updated sa mga tutorial videos na tiyak makaka-improve ng gameplay mo. At sa tingin ko'y hanggang dito na lang muna. Sana'y may natutunan ka, mag-focus parati sa game dahil lahat ay pwedeng manalo sa late game. Hanggang sa muli.